Hello guys, what's up? And welcome back ulit sa ating channel. Ito na ulit yung ating wizard, si Random. So nung nakaraan ay sumali tayo dito sa Twilight of Gods at ito yung first time na tayo ay nag-stay ng matagal sa isang guild dahil meron tayong gustong subukan, meron akong gustong subukan dito. Itong guild quest. Di ba pinakita ko sa inyo nung nakaraan kung na meron tayong i-claim dito na to, yung mga rewards na to. So ito pala, nangyayari dito sa rewards na to, sa guild contribution. Etong ano, nakukuha natin siya dito. Nagre-reset pala siya. Nag-reset siya kahapon. Nakuha ko na yun dito sa ano eh. Yun dito sa players. Defeat a total of 30 players enemy. Lahat ng members yata yun siguro. O, meron palang apat. Pero wala naman akong pinapatay na players dito. Wala. Wala pa akong pinipk dito. Hindi ako mahilig mag-PK. Lagi lang ako naka-fist. So sila na bahala mag ano niyan, mag-clear niyan. Ako wala akong pakialam diyan. Pero pag meron lang ako, nagpi-PK lang ako. Kapag meron nagpi-PK sa akin, pag kaya kong balikan, binabalikan ko. So ito, dito sa all members din, kasama dito yung mga golden. So mabagal, napapansin ko lang dito sa guild na to. Mabagal silang ano, parang hindi sila, parang laging ko konti lang yung mga online dito. Minsan ako lang mag-isa, minsan yung dalawang character ko lang. Minsan yung guild master, yung guild master lang ang online. So minsan tatlo lang talaga ito, tulad nito tatlo lang kami. Yung DL ko kasi naka-member din dito, ayun o. Kaka-offline lang siya ng 1 hour kasi naka-charge yung cellphone ko. So yun lang yung magtutulong-tulong para makuha yung ano, wala, yung itong quest na to. Nagtutulong-tulong lahat ng members. Kung online siguro lahat ng members, makukuha to lahat. Ito. Dito naman sa ano, all members earn total of Siege War points. Kaso wala namang yatang sumasali ng siege kapag ka nagkakaroon ng siege. Ako hindi ako na umaabot. Kasi hindi ko naabutan, hindi ko alam yung oras ng siege. Ito yung date. Meron dito 8/18. So sa August 18. Sa 18, anong date pa lang ngayon? So 18 ngayon. O 20, sa 20 mamaya pa to. So mamaya pa to. Meron dito mamaya. So try natin kung aabutan natin para makapasok tayo dito. Para magkaroon man lang tayo ng guild points dito. Guild points. Siyempre 12K yan. Paano mo mabubuo yan? Paano mo makukuha to? Mahirap makuha to. Kailangan lahat pumapasok.
Tapos all members defeat a total of 720 na field bosses. So eto nga yung field bosses, kakaubos ko lang nito. Dito, nandito ako sa ano VIP Domain 3. Naubos ko na yung boss dito. Meron lang ditong dalawa na hindi ko na ano, dahil habang kinakatay ko lahat ng boss dito may dumating, kaya nabawasan ng dalawa yung ating ano. Pero maraming golden dito. Subukan natin to ubusin to para dito sa ano. Kasi meron ditong quest dito. Kaso 1,800. So makakaya ko bang punuin lahat ito sa 1,300? Eh ilang piraso lang yung golden dito. O, matagal pa yun bago mag-respawn uli. So maghahunt pa ulit ako ng iba pang mga golden para lang mabuo ito. Tsaka gaano katagal to kung tutuusin bago mo makuha ito 1,800. Ito medyo kukonti pa to, 700 ano lang to, 720 lang to. Tapos all members defeat clear Devil Square. So hindi rin sila ganun kasipag pumasok sa Devil Square. So 6 times pa lang. Ako hindi pa ako pumapasok, sila pumasok na sila. Oh, so medyo matagal-tagal gawin ito. Ito 720 bosses sa mo hahanapin ito. So try natin sa domain, dito sa domain, pasok tayo dito sa domain 2. Tingnan natin kung makakapasok tayo kasi para magkaroon ka na dito ng domain, ayan, domain VIP yan, dito sa VIP. Kailangan mag-open ka nito. I-open mo to. Ito, yung may binabayaran ka dito, may platinum. Ang papunta na ako sa ano platinum emblem dito. Malapit ko na makuha itong platinum emblem. Matapos. Papunta na ako sa diamond. Sa diamond emblem, makakakuha ako ng 25% XP monster tsaka drop rate. Kasi ngayon, ang drop rate ko ito. Ito ang drop rate ko. 20% drop rate, 20% XP sa monster. Ayan lang nakuha ko ngayon. Tsaka gold from recycle 20% din. Nakuha ko na yan kasi ayan na yung nabili ko. Ano lang naman yan, MU bound coin. Magsipag ka lang mag ano ng MU bound coin. So tingnan natin dito kung wala na rin, halos ubos na eh. So try na lang natin itong mga golden, ubusin na lang natin itong mga golden. Para dumagdag man lang kahit papano. Siguro dahil Medyo boring din magpa-level pagka yung ano, nakatutok ka lang sa kakapa-level pa-level. Kaka-boring din. So ito, magti-trip tayo ngayon. Tingnan natin kung hanggang ilan ang magagawa natin dito <laughs> sa pag ano, mag-uubos tayo ng golden. So mabilis naman tayo maka ano ng golden ngayon. Maganda siguro sa Devias ano. Ubusin natin yung golden sa Devias. Tingnan natin kung magka-count. So ang ating golden ngayon dito, golden defeat sa quest ay ito. Oh, 139, 138 lang kanina, no? 138 lang kanina. So ito, mutant, mas medyo malambot to. Medyo malambot lang tong mutant. So 139 na yung nakakatay natin dito na golden. Subukan natin tong mutant. Yan. Tapos tingnan natin dito sa quest. O, 139. Tingnan natin mamaya doon sa mababa sa Devias kung magka-count siya. Ubusin natin yung ano. O yan, 140. So kung nagka-count talaga siya. So subukan natin sa Devias. Punta tayong Devias. Trip-trip lang tayo. Ubusin natin yung mga golden sa Devias. Tingnan natin kung kabilang ang mga golden dito. Ubusin natin golden dito pati boss. Tingnan natin ano. Ayan. Tingnan niyo naman ang daming golden diyan. Tingnan muna natin kung ano, kung counted ito. Itong golden na to. Ayan. Nakaka 140 na tayo. Tingnan natin kung counted ito. O, 41. So counted siya. So gawin natin to. Ubusin natin to. So tingnan natin na po 141, ano, 141. So 18 ang kailangan. Pero yung dami nito. Sige, ubusin natin to. Tingnan natin. Sige, ubusin natin to. Tingnan natin. Ba't parang lumalayo naman? Dito muna tayo sa worm. Parang ang layo naman ng nilalakbay nito. Yung malalapit lang, unahan natin malalapit. So ubusin natin lahat ng golden dito. Tingnan natin. Trip-trip lang tayo. Tingnan natin kung makukuha natin to sa loob ng isang upuan lang. 1.8. So mabilis lang naman katayin itong mga to since ano naman, since saglit lang naman itong gawin. Eh sige. Tingnan natin. Eh tatlong ano ito. Ubusin natin to. Yan.
Ayun. Sige, ubusin natin yan. O, may XP naman kahit papaano nakukuha. So, ilan? Ilan na nakuha niya? <laughs> Hindi ko ilan kung ilan na nakuha niya. Hindi ko nakita. Ay, ito, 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 ito. Uy. Ayan. May mansanas pang kinuha eh. Hindi naman natin kailangan yung mansanas na yun eh. Mansanas ba yun o flower? Flower ata yun, kinuha niya. Ah, potion. Huwag mo nang kunin yan. So, mag-ano tayo. Sige, tingnan natin. Gano'n lang tayo. Mag-uubos tayo ng golden dito sa Devias. Sa dami ng quest dito na ano. Tapos yung mga kasamahan mo sa guild hindi masipag mag-online kaya medyo mabagal. Medyo mabagal yung ano, yung progress nung quest sa guild. Siguro grind lang sila ng grind sa ano, sa mga ordinary mobs kaya hindi na papansin yun. At syempre kung iilan lang yun, siguro naman nakukuha naman yun sa loob ng 3 araw kasi 3 araw naman. So may nakukuha naman tayo XP kahit paano, no? Buti na lang kahit paano. May nagko-quest sa golden. Ubusin natin yung gold. <laughs> May nagko-quest dito sa ano, may mga baguhang ano, mga bagong player. Pasensya na muna sa ano, dahil meron lang tayong content na hinahabol. Meron lang tayong hinahabol na content. Relax lang muna kayo dyan. Yan, may ang goal natin kasi dito, parang medyo mahina yung ano. Yan, medyo mahina yung ating sound, nilakasan natin. Yan. Masyado naman malakas ngayon. Kalahati lang.
May mga nagko-quest, pasensya na muna sa mga nagko-quest. Meron lang tayong gagawing kaaliwaswasan. Hindi man kaaliwaswasan, gaano lang natin yung goal natin. Hindi naman, nakakailan na tayo. Sa dami ng quest natin eh, oh, 154, eh 1.8 yan. Naku, bandami. Paano mo uubusin niya? Ang dami. <laughs> Ayan. Sige. Ubusin natin yung mga golden na yan. Pagkatapos nito, lilipat tayo sa ano. Pagkatapos nito, lilipat tayo sa ibang ano, sa line 2. Nasa line 1 tayo ng Devias. Ubusin natin yan. Tapos lipat tayo sa mga ano, ibang mga golden. Ang daming golden na yan, nauubusin natin. Yan, mahirap maano to, ma-reach ito kung tutuusin kasi 1.8 kung sa isang ano lang. Pero kung sa tatlong araw naman, kasi kahapon lang to nag-reset eh. May mga nakuha na kaming reward yung sa ano lang, sa 30 defeat players. O siguro may mga nakipagkatayan, mabot ng 30 sa loob ng 3 araw. Kaya ayun, naka-reward kami. Yun lang ang nakuha kong reward. Pero yung iba hindi talaga namin nakukuha yung quota na yan. Kasi may quota eh. Ayan o. Every 3 days yata yan. Every 3 days may quota. Wala man lang kami nakukuha dyan. Depende na lang yan sa pagtutulungan ng mga magkakaguild. Dapat nagtutulungan ng mga magkakaguild. Tulungan lang yun naman yan eh. Para laging nakakaipon yung ano, yung guild, para lumakas yung guild. Kasi malaking tulong yung ano eh. Ito, yung quest, pagka nakuha mo yun, oh, 210 din yun. Panglagay yan dito, pang-upgrade yan dito oh. Dito sa ano, guild points. So 130 HP ang dagdag tsaka depth. Oh, 5 star makukuha natin. Eh, nakaka 2 star pa lang tayo, recruit.
Kailangan makuha natin yun. 3 star. 5 star. Tsatsagain ko to para malaman natin ngayong araw na to. Hindi ko alam kung matatapos ko to ngayon. Pero yun lang yung mga papakita ko muna sa inyo sa ngayon. Kasi, ayun nga, pag sumali kayo ng guild, meron kayong ganito quest na makukuha. At mag-iipon kayo ng armlet. Dito armlet. Ito, yung ganito. Mag-ipon kayo ng ganyan. Para ano, nakakakuha ng ganito sa Tarcan pa lang meron na, kaya lang bihira sa Tarcan. Mas madalas to sa ano, sa Aida. Pero mabilis din naman, meron din naman sa Tarcan. Mga golden. Yun. Pagka sumali kayo, ganun ang gawin ninyo. Yung sa daily quest nyo, syempre, obligado kayong kumatay ng daily, di ba? So, dapat mabilis tumataas yun. Kung ang mga ka-guild natin ay masisipag talaga. O, ngayon, dalawa na lang kami. O. Ito kasing wizard ko, maghapon to eh. Nakababad lang sa ano. Nakababad lang sa ordinary mobs. Nag-grind lang siya sa grind lang siya ng grind sa mga ordinary mobs. Iniiwan ko na lang siya. O, pag may dumadaan doon ng mga pasaway, kinakatay, babalik ko na lang sa spot. Ganun na lang nangyayari. Hirap kasi magpa-level ngayon. Kaya puro grind lang, puro grind. Hindi ko naman siya masyadong tinututukan din. Pero ang mahalaga, yung daily. Nagagawa mo yung daily mo. Kaya kung ilang kayo sa guild, kung marami kayo sa guild, katulad nito, ang guild na to ay merong 23 member. So sa 23 member, ilan yung golden na makakatay niyan. So dapat sa loob lang ng isang araw, marami na kaagad, di ba? Pero wala masyado talagang active dito sa guild na to. Hindi ko alam kung hindi ko talaga mare-recommend sa inyo yung guild na to dahil ano, hindi masyadong active. Hindi, ewan ko lang ano, kasi total bago pa lang naman ako dito sa guild na to. Malaman natin kapag ka may siege, kung mag-online sila, baka sinitsyempohan nila yung siege o ano, nagde-daily go lang sila sa umaga o nag-online sila sa hating gabi. Sa hating gabi kasi naman di ako masyadong nag-ano.
Hindi na masyado pagka... Oh, minsan lang ako na inaabot ng hating gabi talaga. Yan, mauubos na natin. Maubos na natin yung golden. Lilipat naman tayo sa kabila. So ayun ano, guys, yung pinakita ko sa inyo na kung paano natin na mapapalakas yung defense natin at saka magkakaroon tayo ng additional attack dito sa armlet. Mag-ipon tayo ng armlet. Dito sa guild contribution, ayan, meron tayong makukuha HP sa 176, pero kailangan natin ng points kasi wala pa tayo nakukuha. Hindi natin ma-upgrade to hanggang 5 star, hanggang 5 star, sayang din yan. Kaya hanggat maaari makakuha tayo ng guild points para ano, madagdagan yung ating HP at saka defense. At ganoon din yung armlet para sa attack naman. Sa ganung kahalaga na meron din tayong nasasalihan ng mga guild. Yun lang guys, at sana sa susunod na mga video natin ay subscribe niyo po ang ating channel para maging updated kayo sa ating mga susunod na video. So update ko na lang kayo kung makukuha natin itong mga golden na to. Kasi talagang mahirap, medyo mahirap gawin ang mga task dito sa ano, sa quest, sa guild quest. Ayan yung mga guild quest, pinakita ko na sa inyo. Sa boss, mababa lang, ang pinakamababa lang dito yung ano eh, defeat 30 players, enemy players. Kung meron kayong mga kalaban na ano. Siguro sa ano, matatapos to kapag nagkaroon ng siege war. Matatapos yan, madali lang yan. Kasi 30 times mo lang papatayin yung mga ano eh, yung mga kalaban. Eh, kung maka ilan ka, eh de madali siya makukuha sa loob lang ng isang siege. Kung counted yun sa siege. Ngayon, naubos na natin yung golden, oh. Lipat naman tayo sa line 2. Punta tayo sa line 2. Ayan, ang dami sa line 1, oh. So, yun lang guys. At mag-clearing muna tayo. Gagawin ko muna itong mga quest dito sa ano. Oh, 173 na. So, meron pang 1 ano, 700, ano pa. Ang dami pa nito. 1,000, ano pa. 1,700 <laughs> plus pa. Ang dami nito. So, yun lang. Maraming, maraming, maraming salamat guys. At sana patuloy nyo pong subaybayan ang ating mga video dito sa MU Monarch, dito sa ating channel na BMO Gamers. Maraming pong salamat. Bye bye.